Si Rose ay isang twenty-five years old na babae mula sa Pampanga. Isang taon pa lamang siyang kasal sa kanyang asawang si Miguel na nananatili sa Pampanga upang alagaan ang kanilang maliit na tindahan. Sa kabila ng distansya, patuloy nilang pinagtitibay ang kanilang relasyon. Si Rose ay nagtatrabaho bilang isang call center agent sa Maynila, isang trabahong mahirap ngunit nagbibigay ng magandang kita para sa kanilang kinabukasan. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Isang Biyernes ng hapon, matapos ang isang linggong punong-puno ng abalang pagtatrabaho at puyatan, sumakay si Rose sa bus papuntang Pampanga. Excited siya dahil makakasama na naman niya si Miguel, ang kanyang pamilya, at makakain ng mga pagkaing kinalakihan niya. Sa kabila ng pagod, may ngiti sa kanyang labi habang iniisip ang maiinit na yakap ng kanyang asawa. Sa bus, pinili niyang umupo malapit sa bintana upang makita ang tanawin. Ilang minuto ang nakalipas, isang lalaki ang naupo sa tabi niya. Ang lalaki ay may malapad na balikat, sunog sa araw ang balat, at tila pagod ngunit may mabait na mukha. Nakasuot ito ng simpleng polo at may dalang malaking bag. "Magandang hapon," bati ng lalaki habang inilalagay ang bag sa ilalim ng upuan. Mukhang mahaba-habang biyahe na naman ito. "Oo nga," sagot ni Rose nang may magiliw na ngiti. Hindi siya sanay makipag-usap sa mga hindi kakilala, pero may kung anong magaan sa presensya ng lalaki. "Ako nga pala si Bernie," pakilala nito. "Construction worker ako sa Maynila. Pauwi rin ako sa Pampanga para magpahinga." "Ako si Rose," sagot niya. "Call center agent naman ako. Nakakapagod din ang trabaho, kaya excited akong makauwi." Habang tumatakbo ang bus sa kahabaan ng expressway, unti-unting napuno ng kwentuhan ang pagitan nina Rose at Bernie. Nalaman niyang thirty-five years old si Bernie, may tatlong anak, at isang masipag na ama na nagtatrabaho para sa kanilang kinabukasan. "Ikaw, Rose, may pamilya ka na ba?" tanong ni Bernie habang pinapahid ang pawis sa noo. "Opo, kasal na ako," sagot ni Rose na may halong ngiti at saya sa kanyang tinig. "Bagong kasal pa lang kami, kaya kahit mahirap, pinipilit naming magtulungan." Sa likod ng kwentuhan, nagsimula nang dumilim ang paligid habang tumatakbo ang bus papunta sa Pampanga. Hindi nila alam na ang simpleng pagkikita sa biyahe ay magdadala ng mga hindi inaasahang pangyayari. Habang nagkukwentuhan sina Rose at Bernie, hindi naiwasan ni Rose na maramdaman ang bigat ng kanyang pagod.
Sa halos buong linggo ng pagtatrabaho sa call center, ilang oras lang ang kanyang tulog gabi-gabi. Dagdag pa ang mahabang biyahe, unti-unti nang bumibigat ang kanyang mga mata. "Ay, pasensya na, Bernie," sabi niya habang napabuntong hininga. "Mukhang sobrang pagod ako." "Okay lang, Rose," sagot ni Bernie. Nakangiti. "Mukhang kailangan mo talagang magpahinga. Sige, matulog ka na. Bantayan ko na lang ang gamit mo." Hindi na nagdalawang isip si Rose. Habang umaalog-alog ang bus sa kahabaan ng expressway, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Ilang minuto pa lang ang lumipas, nakatulog na siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, unti-unting bumagsak ang kanyang ulo sa balikat ni Bernie. Nagulat si Bernie nang maramdaman ang bigat ng ulo ni Rose sa kanyang balikat. Napatingin siya sa natutulog na babae. Kita sa mukha nito ang labis na pagod, pero kapansin-pansin din ang maamo at tahimik nitong ekspresyon. Napangiti si Bernie, hindi dahil sa may masama siyang iniisip, kundi dahil sa simpleng kasiyahang hatid ng sandaling iyon. Grabe, sobrang hardworking nitong babaeng to, naisip niya. Hinayaan niyang manatili si Rose sa ganoong posisyon. Habang tumatakbo ang bus, sinubukan niyang huwag gumalaw ng masyado upang hindi magising si Rose. Sa kabila ng kanyang pagod mula sa trabaho sa construction, nakaramdam siya ng kakaibang ginhawa. Para bang sa maikling sandali, nakalimutan niya ang bigat ng kanyang mga responsibilidad. Lumipas ang halos isang oras. Naririnig niya ang malumanay na hilik ni Rose na parang musika sa gitna ng ingay ng bus. Napansin niyang humigpit ang pagkakahawak nito sa kanyang bag, parang isang taong humahanap ng seguridad kahit nasa gitna ng kawalang katiyakan. Pagdating sa isang stopover sa Pampanga sa isang mall, bahagyang gumalaw si Rose, dahilan upang magising siya. Napatingin siya kay Bernie at agad na napansin ang posisyon nila. "Ay, pasensya na, nakakahiya naman. Natulog ako sa balikat mo," sabi niya, halatang nahihiya. Ngumiti lang si Bernie at sinabing, "Walang problema. Mukhang kailangan mo talaga ng pahinga. Okay lang yon." Napangiti si Rose. "Salamat ha, mabait ka pala." Muli silang tumahimik habang ang bus ay muling nagpatuloy sa biyahe. Ngunit sa kabila ng katahimikan, parehong hindi nila maipaliwanag ang kakaibang ginhawa na naramdaman nila sa isa't isa. Sa isip ni Bernie, hindi niya akalaing ang simpleng biyahe pauwi ay magdadala ng ganitong klaseng sandali. Sa isip naman ni Rose, nagpasalamat siya sa pagkakataong may mabait siyang nakatabi sa biyahe. Pagdating ng bus sa Pampanga, unti-unti nang bumaba ang mga pasahero. Tumayo si Bernie at kinuha ang bag sa ilalim ng upuan, sabay alok ng tulong kay Rose sa pagkuha ng kanyang gamit.
"Salamat ulit, Bernie," sabi ni Rose habang inaayos ang strap ng kanyang bag. "Salamat din, Rose. Ang saya ng biyahe kahit mahaba," sagot ni Bernie, may bahagyang ngiti sa labi. Bago sila tuluyang maghiwalay ng landas, tila nag-atubili si Bernie, ngunit naglakas loob din siyang magtanong. "Ah, Rose, kung okay lang baka pwede ko makuha yung number mo? Para lang kung sakaling magkausap tayo ulit o sabay tayo pabalik ng Maynila." Bahagyang nag-isip si Rose, ngunit naisip niyang wala namang masama. Isa pa, mabait naman si Bernie at nakatulong ito sa kanya. "Sige, ito number ko," sagot niya habang nagpalitan sila ng bigay ng numero. "Salamat, ingat ka sa pag-uwi," sabi ni Bernie bago sila maghiwalay. Nang makarating si Rose sa kanilang bahay, agad siyang sinalubong ng kanyang asawang si Miguel. Pero sa halip na yakap o bati, ang malamig na tono ng boses nito ang bumungad sa kanya. "Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay," tanong ni Miguel na halatang iritado. "Ang haba kasi ng biyahe, tapos traffic pa," paliwanag ni Rose habang hinuhubad ang kanyang sapatos. "Traffic? O baka naman may ibang dahilan kung bakit natagalan ka," hirit ni Miguel, may halong hinala sa kanyang tinig. Nagulat si Rose sa tono ng asawa. "Anong ibig mong sabihin? Pagod ako sa trabaho at sa biyahe, Miguel. Sana naman maintindihan mo." "Paulit-ulit na lang kasi, Rose. Lagi na lang trabaho ang inuuna mo. Paano naman ako? Paano naman tayo?" Balik ni Miguel, tila bumubugso ang emosyon. "Para sa atin din naman ito, Miguel. Ginagawa ko to para sa kinabukasan natin," sagot ni Rose. Halos sumigaw na rin. Hindi nila napansin na tumataas na ang kanilang mga boses. Ang matamis na inaasahang pagsalubong ay nauwi sa mainit na pagtatalo. Sa kabila ng kanyang pagod at pananabik na makauwi, biglang bumalot ang bigat sa puso ni Rose. Habang tahimik na nakahiga si Rose sa kama ng gabing iyon, muling pumasok sa isip niya ang maikling biyahe kasama si Bernie. Isang estrangherong naging sandali niyang kakampi sa gitna ng kanyang pagod. Sa isip niya, naisip niyang magpasalamat sa lalaki, ngunit agad niyang inalis ang ideya. Samantala, si Bernie naman ay nasa bahay na rin, abala sa paglalaro ng kanyang mga anak. Ngunit paminsan-minsan, sumisilip siya sa kanyang telepono, umaasang makakatanggap ng mensahe mula kay Rose. Sa parehong lugar ngunit magkaibang tahanan, dalawa ang nag-iisip. Si Rose, kung paano aayusin ang lumalalim na lamat sa kanyang relasyon, at si Bernie kung paano gagamitin ang numerong nakuha niya. Lunes ng umaga, handa na si Rose na bumalik sa Maynila. Bitbit ang kanyang bag.
Sinikap niyang iwaksi ang bigat ng alitan nila ni Miguel noong nakaraang gabi. Habang naghihintay ng bus sa terminal, tumunog ang kanyang cellphone. Nagulat siya nang makita ang pangalan sa screen. Bernie. "Good morning, Rose! Pauwi ka na ba ng Maynila?" Basa niya sa isang text. Saglit siyang nag-isip bago sumagot. "Oo, nandito na ako sa terminal. Bakit?" Mabilis ang sagot ni Bernie. "Pwede ba akong sumabay sa'yo? Papunta na rin ako ng Maynila. Mas okay kung may makakasabay ako." Napangiti si Rose. Mabait naman si Bernie at sa totoo lang, nakagaanan niya ito ng loob sa nakaraang biyahe. "Sige, hintayin kita dito," reply niya. Ilang minuto lang, dumating na si Bernie, dala ang kanyang malaking bag. Ngumiti ito kay Rose. "Salamat ha, mas masaya to kaysa mag-isa." Sumakay sila ng bus at naupo ulit sa magkatabing upuan. Sa haba ng biyahe, nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga buhay. Hindi maipaliwanag ni Rose kung bakit, pero parang mas malaya siyang nakakapagkwento kay Bernie kaysa sa iba, kahit sa sariling asawa. Pagdating nila sa Maynila, nag-alok si Bernie. "Rose, alam kong pagod ka sa biyahe. Gusto mo bang kumain muna? Libre ko na to." Nagdalawang isip si Rose. Hindi naman siya sanay tumanggap ng alok mula sa iba, pero sa pagkakataong iyon, parang gusto niyang makalimot kahit sandali sa bigat ng kanyang problema. "Sige, pero mabilis lang ha," sagot niya. Dinala siya ni Bernie sa isang maliit ngunit maaliwalas na karinderya malapit sa terminal. Habang kumakain sila, hindi napigilan ni Bernie ang pagtingin kay Rose. Sa bawat ngiti nito, lalo siyang nahuhulog ang loob. Si Rose naman, bagamat may iniingatang distansya, hindi maitatangging may kung anong ginhawa siyang nararamdaman kapag kasama si Bernie. "Salamat, Bernie," sabi ni Rose habang hinihigop ang mainit na sabaw. "Ang bait mo talaga. Swerte ng pamilya mo." Ngumiti si Bernie, pero may bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. "Ginagawa ko lang kung anong kaya ko. Pero minsan, nakakaramdam din ako ng pagod, ng lungkot. Kaya siguro malaking bagay na nakilala kita." Nagkatinginan sila, tahimik pero puno ng di maipaliwanag na emosyon. Sa sandaling iyon, tila nagkaroon ng koneksyon na hindi nila inaasahan. Simula noon, hindi na naging simpleng biyahe o pagkakaibigan ang namamagitan sa kanila. Unti-unti, nagiging mas malalim ang kanilang pag-uusap at pagtingin sa isa't isa. Sa kabila ng alam nilang tama at mali, tila may puwersang nagtutulak sa kanila papalapit. Isang lihim na nagsisimula na sa kabila ng kasiyahan ay may kasamang pangamba. Habang lumilipas ang ilang buwan, lalong naging madalas ang pagkikita nina Rose at Bernie sa Maynila. Sa tuwing magtatapos ang kanilang trabaho, palihim silang nagkikita at magkasamang naglalagi sa isang hotel.
Ang kanilang lihim na relasyon ay nag-ugat mula sa ginhawa at saya na nadarama nila sa isa't isa, isang pagtakas mula sa kanilang mga realidad na puno ng pagod at responsibilidad. Ngunit sa bawat sandaling magkasama sila, alam nilang naglalakad sila sa mapanganib na landas. Sa tuwing magkikita sila, sinasabi ni Rose sa sarili na ito na ang huling beses. Ngunit sa tuwing naririnig niya ang boses ni Bernie o nararamdaman ang presensya nito, natutunaw ang kanyang determinasyon. Isang araw, habang nasa opisina si Rose, biglang nakaramdam siya ng kakaiba. Nahihilo siya, parang walang ganang kumain, at tila laging pagod kahit hindi naman siya puyat. Sa una, inakala niyang epekto lamang ito ng trabaho, ngunit nang hindi ito mawala sa loob ng ilang linggo, napagdesisyunan niyang magpa-check up. Doon niya nalaman ang hindi inaasahan na pangyayari na siya ay buntis. Hindi malaman ni Rose kung matutuwa o matatakot. Ang unang pumasok sa isip niya ay si Miguel, ang kanyang asawa. Ngunit kasabay nito, ramdam niyang alam niya ang katotohanan. Hindi si Miguel ang ama ng kanyang dinadala, kundi si Bernie. Kinagabihan, nag-usap sila ni Bernie sa isang coffee shop malapit sa hotel kung saan madalas silang magkita. Hindi maipinta ang mukha ni Bernie nang sabihin ni Rose ang balita. "Bernie, buntis ako," sabi ni Rose, halos pabulong ngunit puno ng emosyon. Natigilan si Bernie. "Sigurado ka, ilang buwan na?" "Dalawang buwan na! At alam kong ikaw ang ama," sagot ni Rose habang umiwas ng tingin. Hindi agad nakapagsalita si Bernie. Halatang naguguluhan siya, ngunit sa kabila ng lahat, naroon ang pananagutan. "Rose, hindi ko akalain na hahantong tayo dito, pero hindi kita iiwan. Kahit papaano, aalagaan ko kayo." Ngunit alam nilang pareho na hindi ganoon kasimple ang sitwasyon. Si Rose ay may asawa at si Bernie ay may sariling pamilya sa Pampanga. Ang kanilang lihim ay nagiging mas mabigat at ang bawat desisyon ay magdadala ng mas malalim na sugat sa kanilang mga mahal sa buhay. "Anong gagawin natin, Bernie? Paano ko sasabihin kay Miguel? Paano ang mga anak mo?" tanong ni Rose, habang luhaan. Hindi sumagot si Bernie. Ang tanging nagawa niya ay hawakan ang kamay ni Rose, isang tahimik na pangako na hindi niya ito pababayaan, kahit gaano kahirap ang mga susunod na araw. Sa kabila ng pagmamahalan nilang lihim, ramdam nila ang bigat ng mga desisyon na kailangan nilang gawin. Ang kanilang relasyon na nagsimula sa saya at pagtakas ay nauwi sa komplikasyong magbabago sa kanilang buhay magpakailanman. Pag-uwi ni Rose sa Pampanga isang weekend, nagpasya siyang sabihin kay Miguel ang balitang siya ay buntis. Buong araw siyang kinakabahan.
Iniisip kung paano haharapin ang kanyang asawa habang tinatago ang katotohanan. Ngunit alam niyang hindi niya pwedeng itago ang pagbubuntis, kaya't nagdesisyon siyang ipakita ang saya sa halip na ang pangamba. Pagdating ni Miguel mula sa tindahan, sinalubong siya ni Rose sa kusina. Hawak ang isang simpleng kahon na naglalaman ng pregnancy test. Inabot niya ito kay Miguel na may ngiting pilit niyang pinatatag. "Anong meron?" tanong ni Miguel habang tinitingnan ang kahon. "Surprise!" sabi ni Rose, pilit na masaya ang boses. Dahan-dahang binuksan ni Miguel ang kahon at tumambad sa kanya ang positibong pregnancy test. Sa una, parang hindi siya makapaniwala. Tinitigan niya ito ng ilang segundo bago unti-unting sumilay ang malawak na ngiti sa kanyang mukha. "Rose, buntis ka?" Halos pasigaw niyang tanong na puno ng tuwa. Tumango si Rose, pinilit ang sarili na ngumiti habang pinapanood ang asawa. Agad siyang niyakap ni Miguel, mahigpit at puno ng kasiyahan. "Matagal ko nang hinihintay ito! Sa wakas magkakaanak na tayo!" Habang yakap-yakap siya ni Miguel, hindi maiwasan ni Rose ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata, hindi dahil sa saya, kundi dahil sa bigat ng kanyang lihim. Sa mga sumunod na araw, labis ang saya ni Miguel. Pinagsilbihan niya si Rose, laging nag-aalala sa kalagayan nito, at pinag-uusapan nila ang mga plano para sa kanilang magiging anak. Ginagawa niya ang lahat upang ipadama kay Rose ang pagmamahal at suporta. Ngunit sa likod ng bawat ngiti ni Rose, naroon ang bigat ng kanyang kasinungalingan. Alam niyang si Bernie ang ama ng bata, ngunit pinili niyang manatiling tahimik para protektahan ang kanyang pamilya. Samantala, si Bernie ay nanatiling bahagi ng buhay ni Rose sa Maynila. Palihim silang nagkikita at pinag-uusapan ang sitwasyon. Bagamat masakit para kay Bernie na hindi niya magawang aminin ang pagiging ama ng bata, nauunawaan niyang ito ang tamang gawin para sa kanilang dalawa. "Rose, hindi ko man magawang ipakita sa mundo na ako ang ama, pero nandito lang ako para sa inyo," sabi ni Bernie isang gabi habang nagkikita sila. "Salamat, Bernie," sagot ni Rose. "Alam kong mali ang lahat ng ito, pero wala akong ibang magagawa. Ayokong masira ang buhay ni Miguel, pati na rin ang pamilya mo." Habang lumalaki ang tiyan ni Rose, lalong bumibigat ang kanilang lihim. Sa bawat haplos ni Miguel sa kanyang tiyan, nararamdaman niya ang pag-aalala at pagmamahal nito. Ngunit sa tuwing nag-iisa siya, bumabalik ang alaala ni Bernie at ang katotohanan na hindi niya kailanman magagawang ipaalam ang tunay na kwento. Ang lihim na ito ay naging pundasyon ng isang masalimuot na pagmamahalan na habang lumalalim ay lalo ring nagiging mas mahirap itago.
Pagkatapos ng mahabang pag-iisip at walang hanggang gabi ng pagtatanong sa sarili, nagpasya si Rose na tapusin na ang kanyang relasyon kay Bernie. Alam niyang mali ang lahat ng nangyari sa kanila at sa kabila ng kanyang nararamdaman para kay Bernie, mas matimbang ang kanyang pamilya at ang pangarap na buuin ito kasama si Miguel. Isang gabi, nagkita sila ni Bernie sa isang parkeng malapit sa kanilang usual na tagpuan. Kita sa mukha ni Bernie ang saya nang makita si Rose, ngunit agad ding napansin ang lungkot sa mga mata nito. "Bernie, kailangan nating mag-usap," bungad ni Rose. Napalunok si Bernie, tila nararamdaman na niya ang sasabihin ni Rose. "Ano yun, Rose?" tanong niya, pilit na nagpapakalma. "Hindi na tayo pwedeng magpatuloy pa. Kailangan na nating tapusin to," sabi ni Rose, halatang pinipigilan ang pagluha. "Anong ibig mong sabihin? Hindi mo na ako mahal?" tanong ni Bernie, nanginginig ang boses. "Mahal kita, Bernie. Pero mali ito. May asawa ako at may pamilya ka rin. Hindi tama na patuloy pa tayong magkasala," paliwanag ni Rose. "Gusto kong itama ang buhay ko para sa anak natin at para kay Miguel." Halos hindi makapaniwala si Bernie. "Ganun lang, Rose, hindi ko pwedeng basta-basta tanggapin to. Mahal kita at alam kong mahal mo rin ako." "Mahal kita, pero mas mahalaga ang pamilya natin. Patawarin mo ako," sagot ni Rose. Tumalikod na siya at lumayo, iniwan si Bernie na nakatayo sa dilim, puno ng galit at kawalan ng pag-asa. Sa mga sumunod na araw, pilit na hinahanap ni Bernie ang paraan para maibalik si Rose. Ngunit habang pinapanood niya itong bumalik sa buhay kasama si Miguel, lalo siyang nag-aapoy sa galit at selos. Hindi niya matanggap na iniwan siya ni Rose para sa asawang alam niyang hindi ang tunay na ama ng bata. "Kung hindi ako ang pipiliin niya, sisiguraduhin kong hindi rin sila magiging masaya," bulong niya sa sarili. Sinimulan ni Bernie ang kanyang plano. Una, humanap siya ng impormasyon tungkol kay Miguel. Sa pamamagitan ng ilang kakilala sa Pampanga, nalaman niyang may maliliit na utang si Miguel sa isang kasosyo sa negosyo. Ginamit niya ito upang ipakalat ang chismis na hindi kay Miguel ang dinadala ni Rose. Isang gabi, habang masayang nagluluto si Miguel para kay Rose, nakatanggap ito ng isang hindi kilalang text. "Alam mo bang hindi ikaw ang ama ng bata? Tanungin mo si Rose tungkol kay Bernie." Naguluhan si Miguel. Kahit pilit niyang huwag bigyang pansin ang mensahe, hindi niya napigilan ang pagdududa.
Kinausap niya si Rose ng gabing iyon. "Rose, may gusto akong itanong," bungad ni Miguel, seryoso ang muka. "Ano yon?" sagot ni Rose na halatang kabado. "May iba ka bang mahal? At sigurado ka bang ako ang ama ng dinadala mo?" Nabigla si Rose sa tanong, ngunit alam niyang hindi na siya makakatakas. Unti-unti, ang lihim na matagal niyang itinago ay nabunyag. At sa gabing iyon, tuluyang gumuho ang mundong binuo niya kasama si Miguel. Habang si Miguel ay nag-aapoy sa galit at pagkabigo, si Bernie naman ay tahimik na nag-iisip mula sa malayo. Iniisip na sa wakas ay nagtagumpay siya sa kanyang plano. Ngunit sa halip na saya, naramdaman niya ang lungkot. Alam niyang ang mga sugat na nilikha niya ay hindi kailanman maghihilom at sa huli, ang kanilang lihim na pagmamahalan ay nag-iwan lamang ng pagkawasak sa lahat ng kanilang buhay. Ang gabing naghiwalay sina Rose at Miguel ay isa sa pinakamabigat sa buhay ni Rose. Tuluyang iniwan siya ni Miguel, dala ang galit at sakit ng pagkakanulo. Naiwan siyang mag-isa, bitbit ang kanyang kasalanan at ang responsibilidad na palakihin ang anak na siya ring naging bunga ng kanyang mga maling desisyon. Samantala, si Bernie ay nagdesisyong lumayo kasama ang kanyang pamilya. Lumipat sila sa Bataan upang magsimula muli. Bagamat masakit para sa kanya ang iniwang nakaraan, alam niyang iyon ang tamang gawin para sa kapakanan ng kanyang asawa at mga anak. Hindi na siya nagbalik o nakipag-ugnayan pa kay Rose, pilit na nilimot ang lahat ng nangyari. Sa paglipas ng panahon, natutong tumayo si Rose sa sarili niyang mga paa. Kahit mahirap, nagsikap siyang buhayin ang kanyang anak. Nagpatuloy siya sa pagtatrabaho sa Maynila, ngunit mas nag-ingat na sa kanyang mga kilos at desisyon. Natutunan niyang pahalagahan ang kanyang sarili, ang kanyang anak at ang mga aral na iniwan ng nakaraan. Tuwing tinitingnan niya ang kanyang anak, nakikita niya ang pagmumukha ni Bernie. Bagamat masakit ang alaala, sinikap niyang hindi magalit o maghinanakit. Sa halip, tinanggap niya ito bilang bahagi ng kanyang buhay at patuloy na inialay ang kanyang oras at pagmamahal sa pagpapalaki ng kanyang anak. Ang kwento ng buhay ni Rose ay isang paalala na ang mga desisyon natin, lalo na't dala ng tukso at kahinaan, ay may kaakibat na resulta na maaaring magbago sa ating buhay at sa buhay ng iba. Ang pagmamahal, bagamat makapangyarihan, ay dapat laging may kasamang tamang pag-iisip at respeto sa mga pangako at responsibilidad. Minsan, ang pag-ibig na nag-ugat sa kasalanan ay nag-iiwan ng sugat na hindi madaling maghilom. Ngunit sa kabila ng lahat, May pagkakataon pa rin tayong itama ang ating mga pagkakamali, bumangon at magsimula muli. Si Rose, sa kabila ng kanyang pagkakamali, ay natutong magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa kanyang sarili. Sa huli, natutunan niya na ang tunay na lakas ng isang tao ay ang kakayahang harapin ang mga pagkukulang at magsikap para sa mas mabuting bukas. Ang kwento ng buhay ni Rose ay totoong nangyari na itinago ang pagkakakilanlan bilang respeto sa mga naging sangkot sa kwento. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig.